Hi! Magandang araw ulit sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko at para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultryfarming at egg marketing business. Kaya kung nandyan nga rin lang kayo, panoorin buo ang video para buo rin ang kaalaman at idea ang makukuha nyo. At salamat sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Malaking tulong yon sa channel ko. Thank you. Pipilitin kong makagawa ng tatlong video ngayong araw na to. Maganda ang takbo ng utak ko ngayon kaya hindi pa rin ako umaalis dito sa bahay ng mga native chicken at R I R ko. Pipilitin kong matapos itong pangatlong video ngayon. At ang topic natin ngayon ay tungkol naman sa pagbili ng, uh, tamang pagbili ng ready to lay pullet. Saan ka dapat bibili? At saka uh, para hindi mo iniisip na yung uh, supplier mo ng ready to lay pullet ay niloko ka. At ano ba yung dapat mong gawin? Although may mga diniscuss na ako noon ng mga unang panahon pa na nag, nag ano, naggumagawa ako ng video, no? Pero balaka, baka hindi nyo na ma, ano yun, medyo mahaba na, mahaba na ang uh, thread ng video ko, yung, yung ano na, um, nandun sa pinakauna-una siguro yon. Pero nandun sa playlist ko ng poultry lectures ko yon. Oh, pero parang i-revive lang natin, no? Pagka gusto nyo talagang magkaroon ng layer farm, kahit na backyard layer farm yan, semi-commercial or commercial, kailangan alam nyo ang gagawin ninyo. Una, bisitahin nyo yung grow-out farm. Alamin ninyo kung yung grow-out farm na yon ay katiwa-tiwala na grow-out farm yon. Marami ba siyang customer? Ganon. Uh, tapos, pangalawang ano, gagawin ninyo is tingnan ninyo yung uh, program, yung mula dun sa yung medication program, ganyan, yung uh, history ng uh, ready to lay pullet na bibili ninyo. Pinakamaganda kasi bibisitahin ang grow out farm para um, sigurado na nakita nyo talaga, no, yung wala kayong sisisihin doon sa pagbili nyo ng ready to lay. Pag nakita nyo ang history, kailan pumasok yung kiti na yon, yung, yung D O P, no, yung day old pullet na yon, doon sa grow out farm. Tapos, yung medica- uh, medication history niya, medical history. O, ano yung mga iginamot sa kanya, ano ibinakuna, mga ganon. And then, kailan ba madidispose? Ang, uh, itong petsang ito, ilang, ano, ilang weeks na siya. Ganon. So, yun dapat ang nakikita nyo. Para makiki- tapos makikita nyo rin physically yung ready to lay pullet. Para at least, bago madispose sa inyo, ay alam nyo na healthy talaga uh, yung R T L na nabili nyo, hindi overweight, hindi underweight. Kasi kung overweight ang ready to lay pullet, hindi rin mangingitlog. Uh, kung underweight naman ay hirap din, di ba? Hindi niya kayang mangitlog. So, hindi niya nami-meet yung timbang niya sa, sa dapat pagitlog niya.
Tapos, siyempre, pag nandun na sa inyo, eh di siyempre, kayo na yung management, di ba? Uh, dapat alam, uh, tama yung ipinakain mo mula dun sa umpisa, tama yung uh, feeds na dapat para dun sa age niya, at tama ang uh, measurement ng uh, daily feed intake niya dapat, no? Per head per day. Dapat yun. Tapos, yung medication din, yung mga gamot na binibigay mo, tama rin dapat. Yung tubig, ganon. At syempre, uh, kasama na din dyan yung, ano, yung biosecurity, yung cleanliness, mga ganyan-ganyan, para mapangitlog yung R T L. Alam nyo, kung nakikita nyo yung ano, kung nabibisita nyo yung bibilhin ninyong ready to lay pullet, doon pa lang sa grow out farm, makikita nyo na physically, makikita nyo kung ito ay overweight, underweight, makikita nyo kung maganda ang uniformity. Yung uniformity na sinasabi ko para sa mga bago, ano? Kasi pagkabago-bago ka, hindi mo alam yung term na uniformity. Yung uniformity, yung pagkakapantay-pantay ng, ng katawan, ng timbang, makikita mo yun, magre-reflect yun dun sa palong. Kasi kung parang lagari ang palong, hindi maganda ang uniformity, lalo na kung mas marami ang lubog, kaunti pala, ay kaunti pa lang ang tumutubo, yung namumula, uh, mag-uumpisang mamula, no, kung eh, sixteen weeks na yon, so hindi maganda yung uniformity. Ibig sabihin, hindi maganda ang management na nangyari doon sa grow out farm, or kung maganda man yung management nila at dumaan naman ng pagsubok yung mga ano, yung mga R T L na yon, eh di madidelay talaga yung development. At uh, kung sixteen weeks old na ang mga yon, kahit na hindi maganda ang uniformity, kailangang i-out nila yon. Kasi syempre malulugi naman yung uh, grow out farm kung aalagaan pa nila yon ng hanggang ano, uh, papantay <laughs> yung, kailan magpapantay yon? <laughs> Diba? Kailan magpapantay yung ano, yung palong nila na ano, eh may nauna na ngang tutubo na kaunti, <laughs> yung mga mas maliit na number, no, ng ano, limbawa R T L, tapos yung uh, mas marami eh lubog pa. <laughs> O kaya parang lagari nga, may <laughs> ano, parang undulant, undulant fever, <laughs> parang ganon, no? So may mga, uh, hindi maganda. So baka napunta, no? Baka napunta sa iyo yung ano, yung uh, delayed na delayed yung development, eh di matagal talaga. Medyo matagal na alagaan pa, lalo na kung uh, hindi naman nasunod yung uh, feeds na dapat para sa kanila, yung sukat ng, yung measurement na kakainin nila para sa kanila, ganon. Or tingnan mo din, baka naman overweight yung naibigay, ganon, di ba? Kasi hindi mo rin alam, pag overweight nga, hindi mangingitlog. Or mahirap mang- mangingitlog man, konti lang yung mangingitlog. Kasi nga, taba, di ba? O, tapos yung ano naman, uh, yung underweight, baka naman underweight. So, hahabulin pa niya yung ano, yung katawan niya. Baka naman may point nine kilos na naibigay sa'yo. <laughs> Di ba?
O, di ba? Hahabulin pa. So kailan sila ano, kailan sila mangingitlog? Pag may may check-in ng ano, ng R T L, uh, strictly talagang hindi lang ano, hindi lang yung pakiramdam, no? Tinitimbang talaga para makita mo kung at least may one point one five na ba, may one point fifteen ganyan, o one, one point one man lang, no, di ba? Ganon. O kung may one kilo, at least konti lang sila na isa-separate mo at ihahabol. Ganon. Pero kung point nine, point eight, mm, edi ilang, ilang buwan mo pang aalagaan yun <laughs> bago sila ano, makagain ng timbang para sila ay mag, ano, mag-onset ng laying. Yun ang mga lesson natin. Kung gusto nyong, ano, kung gusto nyong magkaroon ng layer farm, yun ang mga dapat ninyong gawin para hindi kayo nag-aalala, hindi kayo nag-aalangan, at hindi kayo nag-iisip na niloko kayo ng uh, supplier ninyo ng ready to lay pullet. So hanggang dito na lang. Sana may natutunan na naman kayo dito sa video ito. At sana patuloy ninyo subaybayan ang channel ko, patuloy na i-share ang mga video at pati na rin itong channel ko. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit na rin ang notification bell para sa susunod na mga videos ay, man- ay manotify kayo. At syempre, kung bago-bago ka dito, scroll-scroll ka sa mga videos ko, marami kang matututunan dyan. At sana pagpalain tayong lahat.